Ha? Ano? Hindi. Wala eh. Tingnan tayo. Ano tayo, kain.
Yes, salamat sa mga tumutulong sa pagbili ng semento at buhangin, no? So, konti na lang ating buhangin. Kailangan naman natin bumili ng buhangin. So, wala pa tayong pambili. Ayan, no? Ang kaya lang ay 6 na sako. 6 na sakong buhangin. At ito ay nakapaghalo na tayo. Ayan. Yan na ano natin. At dito tayo nag-ano. Ayan. So, inuuna muna natin yung flooring bago tayo dumako doon sa taas. So, <clears throat> welcome po kayo kung kayo po ay gustong tumulong at mag-donate ng buhangin, 50 sakong buhangin at 10 sakong simento. So, welcome po kayo at pagpalain po kayo ng Diyos. Full time po ko sa gawain sa ministry. So, wala po akong inaasahan kundi ang Diyos lamang. At ako'y naniniwala kung kayo po ay tutulong sa gawain ng Panginoon sa pagpapatayo ng ating bahay-sambahan. So, pagpapalain po kayo ng Diyos. So, dalangin ko na ibalik ninyo ng Diyos sa inyo ng siksik, liglig at ang maapa o maapa pa. Ayan, so marami pa tayong gagawin. Pero pagkamat hindi pa tapos ang <clears throat> yung church, ay meron na po tayong dito mga Bible study na ginaganap. So bukas po ng umaga ang ating Bible study ay yung building 23 at saka 24, 22. So pupunta po sila rito pag araw po ng Sabado. At araw din po ng Miyerkules, meron din ulit Bible study dito sa church natin. Ang building 15 at saka 16, sila ipupunta rito para sila ay ating maturuan ng salita ng Diyos. At pagdating ng Huwebes, ang building 30 at saka 31. So, yun po ang ating mga gawain dito. At meron din tayong Bible study sa Happy Land tuwing Martes, 2 o'clock ng hapon. At pagdating ng sa Lunes, meron din tayo Bible study sa kay Chairman Chito Reyes sa office po ng ating chairman. So, full time po ako sa gawain. Kung gusto niyo pong tumulong sa akin sa pamamagitan ng financial support, so nandito po ang aking po GCash account. Malaking bagay po yan, malaki man o maliit, okay lang po. Sapagkat malaking bagay po yan para makapag-suporta sa aking pong pangangailangan.
Bilang tao, so kailangan ko po ng mga pagkain o kaya pamasahe o pambili ng tinapay o kape man. Isang malaking bagay ang para matugunan ko ang aking pangailangan sa aking physical o sa mga bagay na spiritual ay talagang full loaded po tayo sapagkat yan ay ibinibigay sa atin ng Diyos. So ngayon po ay nagpapahinga muna tayo. Tayo po ay kakain muna. So magbe-break time muna tayo. Tayo po ay magpapatuloy mamaya sa paggawa. So God bless po, God bless sa iyong panonood sa ano po nito. Yan, kain muna tayo.
Di Marcel! Langgaan na mo! Thank you so much.
Bro, kala ko ba ating ka ng Huwebes? Inantay kita eh.
Nandun nga lang ako. Masakit yung hita ko kaya nandun ako sa pinto.
Ayan. Sa Huwebes, pasok ka doon ka magpahinga sa loob. Upo naman tayo ron, ha? Sa Huwebes, Huwebes. Bukas kasi ang Bible study dyan, ano, yung building 23 saka 22. Bukas.
Kaya natin
Si! Secretary, wala ako ng Huwebes. <laughs>
Hindi ko ano yun, ang sinugod yan ng
Ah, ganun ba? Pero sa Huwebes, ha? Kasi yung mga attendance natin, eh. Nung Huwebes may umatin, walang nag-ano ng attendance, eh.
Basta yan, sinugod yan ng pastor. Hindi nga ako isang plato kasi.
Ah, ganun. Pero sa Huwebes, nandiyan ka. Ah, sige, ah.
Kuha ka nga plato yung doon sa pingganan. Yung plato. Ako ng babae kahit sino dyan.
Yes, coordinator. Coordinator. Balik.
Tapos nakaangat pa yung ganito ko, hindi ako tumatabig.
Ay, pagkait na naman si Lolo Joshua. Para mabuhay. Tayo si Pastor ah.
Oh, okay. Namimiss ko na kayo rito eh.
Ngayon lang <laughs> kita nakita. Nagbakasyon ka ba?
Oh, diyan nakapost ako sa church eh. Meron na tayong Bible study yan sa church. Tuwing Huwebes ng 2 o'clock ng hapon.
Ah, kaya pala.
Isang kanin.
Sinasayang mo lang si kwenta mo eh. Sira agad.
Ano ito?
Baka.
Baka sakali.
Caldereta. Caldereta ang baka.
Magkano dyan?
80 nga lang order niyo.
O, sige, dyan na lang. Ayan, kain tayo. So, dito ako kumakain sa aking suki. Ayan. Okay. Ano na tayo?